Nilabas na ng ABS-CBN Studios, Star Cinema, at GMA Pictures ang unang teaser ng pelikulang Hello, Love, Again. Marami ang naantig sa One Nilabas na ng ABS-CBN Studios, Star Cinema, at GMA Pictures ang unang teaser ng pelikulang Hello, Love, Again. Marami ang naantig sa one-minute teaser na nagbigay ng tribute sa pagsasakripisyo ng mga kababayan nating overseas Filipino workers, OFWs, para sa kanilang pamilya. This year, we will come home. We will love again. We will find joy, ang mensaheng mababasa sa teaser. Sa bandang dulo ay may pasilip sa mga karakter nina Kathryn Bernardo at Alden Richards na sina Joy at Ethan, respectively. Maiksi lang ang eksena ng dalawa kung saan mapapanood ang pagsigaw ng karakter ni Alden na si Ethan ng pangalan ni Joy, na karakter naman ni Kath. Makikita rin ang paglingon ni Joy nang sumigaw si Ethan, pero hindi pa malinaw kung magkadugtong talaga ang eksena na iyon sa pelikula.
Ipinost na rin ito nina Kathryn at Alden sa kani-kanilang mga social media accounts na maituturing na promotion. Ito ang official teaser simula nang mailabas ang kanilang announcement na may sequel na ang pelikula. Gulat na gulat ang Kathden fans at hanggang ngayon ay pinag-uusapan nila ito sa social media. Sigaw pa lang ni Ethan sa pangalan ni Joy ay kinakiligan na ng fans. Isa ito sa tinutukoy kong big announcement sa inyo na ikagugulat ng Kathden fans at supporters ng pelikula. Samantala, isa pa sa sinabi ko sa inyo ang ngayon ay nakumpirma na. Ito ay ang pagsushooting ni Alden sa kanyang bagong endorsement sa studio ni Kathryn Bernardo. Inilabas na nga ang video ng BDO na kung saan sa studio mismo ni Kathryn kinunan ang nasabing video at photoshoot. Agad ito na nalaman ng fans dahil kabisado nila ang itsura ng studio ni Kathryn. At syempre, meron na rin kayong hint dahil ibinalita ko na ito sa inyo. Talagang kilig na kilig ang Kathden fans ngayon dahil doble ang ayuda na kanilang nakuha at natanggap sa Kathden.
Hindi na nga makapaghintay ang mga supporters para sa mismong official scene na teaser na kuha mismo sa mga scene ng pelikula. Nag-uumpisa na nga ngayon ang promotion ng Kathden at mukhang napaaga nga ito base sa ating ibinalita. Samantala, maghanda na tayo dahil marami pang susunod na update sa Kathden at marami pang kilig moments tayong mapapanood at makukuhang update sa dalawa sa social media. Nag-uumpisa pa lamang ito at teaser pa lamang ang inilabas nila. Wala pa ang kanilang official promotion na kung saan magkakaroon sila ng mall shows, interviews at guesting na kung saan magkakaroon ng Q&A o palaro sa kanilang dalawa. Kaya naman, hindi pa dyan nagtatapos ang kilig na hatid ng Kathden dahil nag-uumpisa pa lang ito.
Love won't
This is the mix of DJ Ruel.
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment.
1, 2, 3,
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. Something kept them waiting for this magic moment. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. Something kept them waiting for this magic moment. Love won't end. Won't end. Love won't end.
This is the mix of DJ Ruel.
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting For this magic moment. She used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried something get them. Waiting for this magic moment. She used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried something get them. Waiting for this magic moment. Love won't end, won't end. Love won't end. Love won't end.
This is the mix of DJ Ruel.
She's smiling like she used to smile way back then.
I give you the love that I have because I love you.
Feeling like she used to feel way back when they tried something get
Kung mahal mo ko, bakit pinapapili mo ako?
Kung mahal mo ako, bakit hindi ako ang piliin mo, Joy?
them. Waiting for this magic moment. She smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried something get them. Waiting for this magic moment. She smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried something get them.